Ito yung loan platform na kapag once na nag-advance payment ka sa kanya, meron siyang pa-cashback. Based ito on my personal experience kasi ako, meron pa akong 3 months na kailangan bayaran sa kanya. Then nag-advance payment ako. Then mga after 2 or 3 days, naka-receive ako ng cashback mula sa kanya. Yes, legit na legit na utangan platform yung pag-uusapan natin ngayon. Hindi siya yung mga katulad ng fly-by-night na Ola or mga loan shark na nakikita na sa Google Play Store. Ito ay nag-offer talaga siya ng up to 24 months na installment. And hindi siya 7 days or 1 month na repayment term. Pero kahit sobrang legit na legit siya, meron at marami siyang mga negative na feedback. At yun yung pag-uusapan natin ngayon. Kaya naman kung interesado ka, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi akong nagre-review at nag-share ng mga experience ko about nga sa mga online lending platform or OLA. 4 or 5 days yata akong hindi nakapag-upload ng vlog kasi sobrang na-busy talaga ang person. But anyway, pag-uusapan nga natin itong legit na utangan platform. Pero kahit sobrang legit siya, marami siyang mga negative feedback. Based ito guys sa mga nababasa ko sa comment. So ito ngang loan platform na tinutukoy ko ay ito ngang si GLoan ni GCash na alam naman natin na super legit siya. And hindi lang naman GLoan yung ino-offer ni GCash, kundi meron siyang GGives at yung GCredit. Pero si GLoan guys yung pag-uusapan natin kasi si GLoan pa lang yung na-unlock ko at hindi ko pa na-unlock yung GCredit at GGives. And sobrang baba pa rin ang offer ko sa kanya kahit sobrang gamit na gamit ko talaga itong si GCash. Imagine nyo ha, 2019 pa ako nagkaroon ng account kay GCash pero mga 2023 ko na-unlock yung GLoan ko sa kanya, which is sobrang hirap magpataas ng GScore dito sa amin. Kasi bumabase talaga si GCash sa GScore. Pero ngayon, hindi na yata bumabase si GCash sa GScore kasi may mga naka-unlock na ng GLoan nila kahit sobrang baba ng kanilang GScore. Nag-start ako ng 1K na offer sa akin ni GCash noong 2023 and ngayon, 2025, nasa 2,500 na yung credit limit ko sa kanya. Sobrang hirap kasing magpataas ng GScore dito sa amin sa lugar namin kasi wala kaming merchant store na partnership ni GCash or yung mga fast food restaurant na nag-a-accept ng GCash as a payment method or yung kahit man lang Puregold, wala dito sa amin. Kasi pag once kasi na ginagamit mo si GCash dun sa mga partnership niya, may tendency na tumaas yung GScore natin. And pwede rin guys sa pag-cash in sa 7-Eleven, sa M. Lhuillier, sa Palawan yung mga yan. Diyan tumataas yung GScore natin based on my personal experience kasi nagpapa-cash in ako dati sa Palawan.
and sa Cebuana para tumaas yung GScore ko. Tumataas nga siya pero hanggang dun lang, like sa 420 lang yung GScore ko, hindi siya tumataas ng 500 plus kasi dapat talagang ginagamit mo or consistent kang ginagamit si GCash sa mga partnership niya. Yung kakilala ko nga na bago pa lang yung account niya kay GCash last year. Then sabi niya ginagamit niya lang daw si GCash sa Puregold kasi nag-grocery nga siya. And ginagamit niya si GCash doon sa mga restaurant like Jollibee, kumakain siya doon. After few months, nagkaroon agad siya ng offer ng GLoan na 5,000 na-unlock niya na agad. So, ginrab niya yon. Then, after ilang buwan ulit, tumaas yung offer sa kanya and na-unlock niya na rin yung kanyang GGives. And ngayon nga, sabi niya nakapagpundar na daw siya ng washing machine at TV na flat screen gamit yung GGives ni GCash. Imagine mo ha, 2019 ako gumawa ng account ko kay GCash and 2023 ko lang na-unlock yung GLoan niya, which is 1,000 ako nag-start. And by that time, wala pa akong mga fast due na OLA. Consistent ko din siyang ginagamit, lalo na sa business ko, itong si GCash. Pero, tingnan mo naman yung offer pa sa akin ngayon, hanggang 2.5 pa lang yung pinaka credit limit ko sa kanya. Tapos, hindi ko man lang ma-unlock-unlock yung kanyang GGives. But it's okay. Importante, mataas yung credit limit na offer sa akin ni Maya Advance Loan. Kahit na last year lang ako nagkaroon ng account sa kanya. Bitter yarn. So ayun nga, pag-uusapan nga natin itong GLoan ni GCash na legit naman talaga siya. Pero meron nga siyang mga negative feedback. Lalo na sa mga borrower ni GLoan ni GCash. So dito nga nag-advance payment ako kay GLoan ni GCash, which is meron pa akong 3 months na kailangang bayaran sa kanya. And yung current na loan ko is 2,000. So binayaran ko na nga yun guys, kahit hindi ko pa tinapos nung 3 buwan na yon. And dito, binayaran ko yung full amount niya na 1,359.43 pesos. And sa baba yung makikita natin, sabi niya, get cashback rewards plus another loan. So makakapag-loan ulit ako. So nung binayaran ko na siya, na-offeran ulit ako guys ng 2,500 pesos. So lumaki siya, tumaas yung credit limit ko from 2,000 naging 2,500 siya. Pero dito sa pagbabayad ko kay GCash, medyo nakakairita kasi nag-e-error siya. Like nakalagay, sabi niya, please relog in. Looks like you've been disconnected. Please log in again and restart your transactions. So nag-relog in ulit ako and ganito ulit siya. Like nakakairita kasi hindi ka makapagbayad, panay relog in, relog in, ganyan. So ang ginawa ko, hinintay ko na ulit siya ng isang oras bago ako nag-log in. And so far, naging okay na yung transactions ko at nagkaroon nga ako ng offer sa kanya ng 2,500. Then mga 2 or 3 days, nakareceive ako ng cashback kay GCash. Cashback niya doon sa pag-advance payment ko nga sa kanya. So doon tayo sa sinasabi ko na negative feedback about nga dito sa GLoan ni GCash. And maraming nagsasabi na sobrang trader nga daw itong si GCash. Like kapag once na nakapagbayad ka na ng full amount kay GCash, like 'di ba yung offer sa'yo is from 25,000, Bigla ka daw ibabagsak sa 2,000. Then, after nun, nagbayad ka ulit, babagsak ka ulit ng 300 hanggang sa maging 100 na lang yung offer sa'yo. So, yun yung narinig kong negative feedback about nga dito sa GLoan ni GCash, which is so far hindi ko pa naman naranasan sa account ko. Na hoping na wag ko sanang maranasan kasi kahit ako sa part ko, maiinis din ako. Like, kahit sobrang good payer ka dito sa GLoan ni GCash, tapos nabayaran mo ng full payment, tapos bigla kang binagsak, nakakainis din naman talaga yung ganun. Anyway, comment down below sa mga naka-experience ng ganito kay GCash. Pagdating naman doon sa service fee ni GCash, which is meron siyang 3% na service fee. Like doon sa 2,500 na nahiram ko sa kanya, kaltas niya doon is 75 pesos, which is hindi ko nagustuhan kasi ang laki pa rin yun sa akin, guys, yung 75 pesos na yon. Unlike dito kay Maya Advance Loan, 3 pesos lang yung kinaltas niya doon sa 4-5 na hiniram ko sa kanya. Pero so far, legit na legit itong si GCash, especially yung mga in-offer niya na GLoan, GCredit at GGives. Yun nga lang, based sa mga sinabi ng ibang mga user ni GCash, trader nga daw siya. Hindi ko sinisiraan si GCash ha. Bumase lang ako sa mga comment about nga dito sa mga naka-experience sa GLoan ni GCash. And actually, meron akong video about sa kanya. Ayan siya, guys. Hanapin nyo lang dyan sa mga video ko or ilalagay ko na lang sa may description box or sa may comment section yung link para madiretso na kayo dun sa video if ever na gusto nyo lang naman panoorin. So, yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo about dito nga sa GLoan ni GCash. And sana makapag-daily vlog na ako, no? But anyway, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!